Attorney Lorna, sa batas, di ba sabi nga nila hanggang you have not caught them in the act, is it still the same today? Kasi dati, ang basehan ng hiwalayan ay yung makikita mo talaga na in bed together, di ba?
Tama, ang tawag doon ay concubinage.
Concubinage.
Ngayon, pinalitan na yan kasi mas wala sa 47 years ko, wala pa akong nako-convict na concubinage.
Oh.
So ngayon, pinalitan na yung batas at ngayon, for both male and female, kasi sa lalaki concubinage, sa babae adultery. Sa adultery, one act of sexual intercourse lang, no? Eh, pwede na.
Oh.
Sa lalaki, scandalous. Ngayon, parehong sexual infidelity. Marital infidelity, no? Kasi pwede ring dating relationship. Pero, in all cases, pag criminal case yan, kailangan ng resibo. Miski na disloyalty, kailangan ng resibo. Hindi pwede yung kasi bumibili ng sampagita, etc. Hindi pwedeng ganun. Ano? So, ang advice ko lang sa mga kababaihan dito, anything the guy can do, I can do better. Hindi ba?
Ayan.
Kung ano yung ginagawa ng lalaki, pwede mo ring gawin. Kasi dapat hindi tayo magpapaapi. Magparlor ka, Leia, no? Magpaganda ka. Hindi na kayo romantic sa isa't isa. Kasi pagdating niya sa bahay, lagi mong inaaway. Hindi pwedeng ganon.
Ayaw ng lalaki ng ganun.
Ayaw ng lalaki.
Nakakarindi.
Kay Shirley naman, sa batas, meron ring kasong tinatawag na third-party interference. Kung mapaprove na ikaw ang magbe-break ng relationship nila, eh hindi lang civil yan, ano? Pwede kang kasuhan ng damages kung totoong meron kang relasyon. Pero palagay ko, wala eh. Palagay ko wala. But in any way, resibo ang kailangan.
Palagay niya wala. Resibo ang kailangan. Dr. Love, ano ang tamang gawin kapag nagseselos ka pa rin sa ex ng partner mo?
<laughs> Ay, sabi nga ng nanay ko, magselos ka. Pag nagseselos ka, tahimik. Huwag kang maingay, huwag kang madada. Gamitin mo lahat ng senses mo until makahuli ka ng akto. Yon. Alam mo, I agree with the attorney. Kailangan sa isang relasyon para maging successful, nandun yung trust, pagtitiwala, at yung respeto sa karelasyon mo. Tanong ko lang kay Rafael at kay Shirley, gaano kadalas kayo nagkikita? Every day?
Minsan lang po.
Araw-araw naman po ako dumadaan sa ano eh.
Minsan lang. Leah?
Paputol ka ng buhok. Magpaayos ka, baguhin mong buhok mo, magpa-hairdo. Maniwala ka sa sarili mo, sobrang insecurity mo. Maganda ka, mas bata ka kaysa kay Shirley. Nakuha mo na si Rafael. Wala ka nang dapat pang ikatakot. Bata ka pa. Magpabago ka ng hairdo. Siguro, si Rafael umiiwas na rin sa'yo dahil as a man, nakakasuka na mauuwi ka ng bahay, tatalakan ka ng asawa mo dahil nagseselos sa grabing insecurities. Pag ganyan ang asawa ko, hindi ako uuwi ng bahay hanggang hindi ako inaantok. So, pwede pang isave ang relasyon ninyo ni Rafael. Magpaganda ka.
Ayan.
Oo, magpaganda ka.
Okay, pagkaabalahan mo ang mga positibong bagay. Yun lang naman yun eh, mag-zumba ka. Di ba? Pag walang benta, mag-zumba ka. Dr. Camille, kailan nagiging sobra na ang pagseselos?
Okay, first and foremost, pag sinabi nating selos, it's a feeling. Nararamdaman yon and it's not a fact. So yun pa lang, makikita natin kung ano ba yung nararamdaman sa realidad. So paano nagiging sobra-sobra siya? Una, pag yun ang umaandar na lang sa utak mo at yung behavior mo o yung mga sinasabi mo towards sa ibang tao, eh tungkol na lang sa pagseselos. So pag yung sinabi mo, yung actions mo, eh ang selos na ang umaandar. Pangalawa, yung nag-aakusa ka na, na kagaya nito sinasabi mo na si Shirley, ganito, ganyan. Pag may accusations na at saka yung sinasabi natin na umaabot sa puntong nakikipag-argumento ka, kaya nga 'di ba nagpa-blatter. Pangatlo, yung possibility na ang nangyayari eh nagiging physical at saka emotional ka na to the point na pwede mo nang saktan yung isang tao. Pag umabot na sa ganun, syempre, hindi na ito selos eh. Talagang umaabot na sa sukdulan na nagkakasakitan na kayo, so dapat lang wala nang trust, hindi ka na honest, wala nang communication, sumusobra-sobra na yan. Yun yung nakakalungkot doon dahil kasi it can lead yung possibility na magkakahiwalay nga kayo.
Ayun.